Hello po sa inyo mga kajansky, kumusta po kayo? At narito po ang inyong magiging kapalaran o horoscope at ang inyong mga maswerteng numero at kulay base sa inyong mga zodiac sign sa araw ng Lunes, May 26, 2025. At kung meron naman po kayong mga numerong inyong pinapangalagaan o tinatayaan, so pwede nyo po itong i-mix, combine ang mga numero base po sa inyong mga zodiac sign o inyong mga lucky number. So i-mix nyo po ito, depende na po sa inyo mga kajansky. Gamitin nyo po ang inyong husay at galing sa paggamit ng numerology. At bago po kayo tataya, pwede nyo pong sambitin itong mabisang orasyon na ito sa pamamagitan ng inyong mga isipan. Ito po ay makakatulong para tayo po ay kapitan ng swerte. Usalin nyo lang po ito ng 3 beses sa pamamagitan po ng inyong mga isipan. Para sa mataong Aries, huwag mong limitahan ang iyong sarili na maliit na ambisyon. Ang maliliit ay gawin mong malaki dahil ikaw ay isinilang para sa malalaking bagay. Ang iyong mapalad na kulay ay yellow. Ang iyong mamaswerteng numero, 2, 18, 21, 25, 30 at 45. Para sa mataong Taurus, huwag mong hayaan na masayang ang magandang oportunidad na nasa iyong harapan. Sunggaban mo ito agad kahit sa totoo lang ay nag-aalinlangan ka sa sarili mong kakayahan. Ang iyong mapalad na kulay ay purple. Ang iyong mamaswerteng numero, 6, 15, 22, 32, 34 at 36. Para sa mga taong Gemini, pag-aralan mong mabuti ang malaking proyekto na nasa isip mo, nang sa gayon ay maiwasan mo ang mga hindi inaasahang problema. Ang iyong mapalad na kulay ay pink. Ang iyong mamaswerteng numero, 4, 16, 24, 26, 39 at 42. Para sa mga taong Cancer, malaki ang maitutulong ng isang bagong kakilala sa iyong mga pangarap. Huwag kang mag-aalinlangan dahil malinis ang kanyang motibo. Ito ang payo ng kapalaran mo ngayon. Ang iyong mapalad na kulay ay beige. Ang iyong mamaswerteng numero, 7, 9, 11, 19, 27 at 35. Para sa mataong Leo, nagbabalik ang nagtampo at maging ang nagalit ay nagbabalik din. Ang mahalaga ay bukas ang puso mo at handang tanggapin ang mga nagbabalik sa iyo. Ang iyong mapalad na kulay ay blue. Ang iyong mamaswerteng numero, 1, 17, 22, 29, 31 at 43. Para sa mataong Virgo, minsan maliit ang pagkabukas ng pintuan ng oportunidad. Pero sa taong gustong makuha ang gusto, tulad mo, baliwala kang maliit ang pintuan na dadaanan. Ang iyong mapalad na kulay ay black. Ang iyong mamaswerteng numero, 5, 12, 28, 30, 37 at 44.
Para sa mga taong Libra, nagbabala ang araw na ito, gayon din ang mga araw pang darating na pwede ka pang magbago ng pasya. Mas maganda na humingi muna ng opinyon sa mga kaibigan mo. Ang iyong mapalad na kulay ay violet. Ang iyong mamaswerteng numero, 3, 16, 25, 34, 40 at 45. Para sa mga taong Scorpio, malayo o malapit ang panahon ngayon ay hindi na mahalaga. Ang importante ay ang pagiging seryoso at desidido. Ang iyong mapalad na kulay ay peach. Ang iyong mamaswerteng numero, 9, 15, 23, 27, 39 at 44. Para sa mga taong Sagittarius, napansin mo ba ang nangyayari sa mga halaman? Nalalanta at napapalitan ng mga dahon upang manariwa ang maging luntian muli. Gaya ng halaman, lalayuan mo ang mga pabigat at papalitan ng mga taong magbibigay sa iyo ng swerte at saya. Ang iyong mapalad na kulay ay red. Ang iyong mamaswerteng numero, 6, 18, 21, 28, 38 at 43. Para sa mga taong Capricorn, ito ang araw na binubuksan muli ng langit ang bintana para sa iyo. Gawin mo na ang gusto mong gawin at kausapin ang mga dapat kausapin. Ang iyong mapalad na kulay ay orange. Ang iyong mamaswerteng numero, 16, 22, 24, 25, 33 at 34. Para sa mga taong Aquarius, kumilos ka na parang wala kang mga alalahanin. Magugulat ka dahil ang mga ito ay biglang maglalaho isa-isa, kung saan parang ikaw lang ang nag-iimbento ng mga ito. Ang iyong mapalad na kulay ay white. Ang iyong mamaswerteng numero, 12, 21, 29, 32, 35 at 38. Para sa mga taong Pisces, ipamigay mo ang mga hindi mo na kailangan. Sa ganitong paraan, gagaan ang buhay mo. Ang mga bagay at tao na tapos na ang misyon sa buhay mo ay magiging pabigat lang sa iyo. Ang iyong mapalad na kulay ay green. Ang iyong mamaswerteng numero, 19, 23, 24, 28, 39 at 41.